Lilipad kaya yan, Kuya Enzo?
Tara, paliparin na natin in 1, 2, 3.
Kuya Enzo, Kuya Enzo!
Oh, ano to?
Gawin mo naman tong eroplano.
Itong styrofoam?
Oo.
Tara, game, paliparin natin. Ayan, game na tayo at gagawin natin itong eroplano at papaliparin natin dun mamaya sa rooftop at kukulayan ni Troijan itong gagawin natin eroplano. So, gagamit tayo ng cutter. Gagawin lang natin dito. Yan, so magdodrawing ako dito ng hugis eroplano. Ito yung parang pinakamagiging ano natin. Design. Ah, di ba maganda siya pangkulayan, no? Kumakapit.
Makakapit. Ay.
So ito na yung parang design ng ating eroplano.
Oo. Tapos?
Bibiyakin natin siya. Tapos gagandahan mo ng design. Parang sobrang taba din ito.
Wow.
Okay naman siya.
Okay naman siya. Dahan-dahan lang.
Dahan-dahan lang.
Tatay na lang sobra.
Yan. So, pupuliduhin na lang natin to. Ayan, so ito na yung eroplano natin. At papaliparin na, ay, kukulayan pa pala ito ni Troijan. Yan. So, kukulayan muna. Yan.
Ganda. Yan.
Tapos lagyan natin ito ng parang star de logo.
Ha?
Star de logo. Tapos may star tatlo. Yan. Charan! At paliparin na natin. Ayan, at nagawa ng ating eroplano at ready na itong paliparin. Ayan, at lilipad kaya tong eroplanong to?
Lilipad kaya yan, Kuya Enzo?
Tara, paliparin na natin in 1, 2, 3. Ay!
Ayun.
Ano yan?
Ito na. Wala na.
Napunta doon.